Hello ATINs! Dahil marami ng event ng Mahalima na kung saan ang kadalasang host ay si Ai dela Cruz, V J sa MYX, marami ang nagkomento at nag-message sa inbox personally kay Ai dela Cruz. Kaya naman, masaya at proud si Ai sa mga message na binibigay sa kanya ng mga ATINs. Narito at ginawa niyang compilation sa kanyang My Stories sa Instagram.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.